Hey, yo, what's up mga kagawit? Kung inyo pong nakikita, yan ay okra at pipino. Ang pipino ay aking binulatan at hiniwa sa gitna, at saka ang okra ay hiniwa ko rin sa gitna. Pagkatapos nilagyan natin ng tubig yan para ibabad ng buong magdamag. At yan ang aking hobby tuwing umaga, ang uminom ng binabad na pipino at ng okra. Good morning guys. Ayan. Iinumin na natin yung binabad natin kagabi na pipino tsaka okra. At ayan na nga guys, yung binabad natin kagabi na pipino at okra. At uh, mas maganda raw kung magdamag mo lang siyang ibababad kasi pag nasobrahan siya ng oras ng pagbababad sa tubig ay napapanis din pala siya. Bumubula-bula tapos nag-iiba na siya ng amoy. Kaya ayan, atin ang isasala para mainom na natin. Well, ang lasa naman niya guys, hindi naman mapakla, hindi naman masama ang lasa niya. Malalasahan mo pa rin yung okra at saka yung pipino. Yun lang naman yung lasa niya, tsaka magugustuhan niyo rin yung super drinks na to. Kasi hindi naman ako naduduwal o hindi naman ako naano sa lasa niya. Masarap din naman talaga yung lasa pag uh, ininom mo na siya. Sarap.